Ano ba yun?
Pasensya na po sa istorbo. Ako po si Attorney Lilet Matias.
Ako naman si Attorney Kurt Ignacio.
Anong kailangan nila?
Gusto po sana namin makausap yung anak ni Attorney Erlinda Feliciano. Kaya po ba yun?
Good evening, sir. Ito na po yung order niyo.
Salamat.
Sa Marta, yung sinabi ko sa iyo, ha? Huwag na huwag mong sasabihin kahit na kanino kung nasaan ako.
Opo, attorney. Ako pong bahala.
Pasensya na ho kayo pero matagal na po akong walang balita sa nangyari sa mama ko.
Hindi mo kilala si Mang Kanor?
Hindi po ako lumaki sa poder niya. Ang alam ko lang, hindi niya po pinakasalan yung una niyang
Kinasama.
Pinakasalan niya po yung papa ko pero eventually naghiwalay din po sila. Bata pa lang po ako, sumama na po ako sa papa ko. Then nung umalis siya, lolo ko na po yung nagpalaki sa akin.
Pero ang sabi sa mga balita, nandun ka nung nangyari yung krimen sa nanay mo.
Hindi po ako yun.
Kung ganun, sino yun?
May anak po si mama dun sa
Una niyang kinasama.
At dun po sa poder niya lumaki yun.
May kapatid ka?
Kuya. Si Kuya Renren ho. Matagal na po akong walang balita sa kanya. Pero sa pagkakaalam ko, siya po ang nag-asikaso lahat ng naiwan ni Mama dito, including yung law firm sa Manila. Mas kilala po siyang Attorney Feliciano siguro sa ngayon.
Alam mo ba kung saan sa Maynila yung law firm ng mama mo?
What if Renan ends his life just like what he did before? Just because of what happened to us. Hindi ko yata kakayanin yun eh.
Era, I don't think Attorney Alon will do that. Siguro bata pa siya noon, kaya nagawa niya yun.
You need to stop obsessing over him.
If you keep this up, you're gonna get sick.
Hindi eh. Hindi ko nga alam kung tutuparin ni Renan yung pangako niya sa akin. Na hihintayin niya ako sa altar. Hindi ko alam kung tutuparin niya yun.
Gusto pa nga akong pumunta ni Lilet sa firm ni Erlinda Feliciano pero nakita ko sa mata niya na pagod na siya kaya pinilit ko pong hatid siya dito.
Salamat, Kurt, ha? Dapat lang na hindi talaga kayo pumunta doon. Sabi mo nga, di ba? Malayo-layo din yung firm na yon.
Buti din, attorney. Inihatid mo na si Bestie.
Gusto ko na po kasi talagang makausap yung anak ni Attorney Erlinda Feliciano eh. Malakas po yung kutob ko na malaki yung maitutulong niya para malaman natin kung nasaan na si Mang Kanor.
Lilet, meron pa naman bukas.
Tama. Tsaka magpahinga ka kasi mamaya ikaw naman ang magkasakit.
Tama sila, Lilet.
Awang-awa na kasi ako kay Melody. Umasa na siya na makakasama niya na yung tatay niya. Tapos nawala pa. Alam ko naman kasi yung pakiramdam na nawala ng tatay. Ilang taon ko din dinala sa dibdib ko na tingin ni tatay sa akin, pabigat ako. Kaya tinalikuran niya ako. Pero at least ako, alam ko si tatay nandyan lang, buhay. Eh, si Melody hindi.
Anak, naiintindihan ka naman namin. Kaya lang, kailangan mo rin isipin ang sarili mo.
Lilet, magpahinga ka na muna ngayon. Bukas dadaan muna ako sa presinto para sa update sa paghahanap kay Mang Kanor. Saka kita sasamahan doon sa dating firm ni Erlinda Feliciano, okay?
Halika na. Magpahinga ka na. Ha? Kurt, salamat ha.
Wala po yun.
Good night. Ingat ka.
Good night.
Next night.
Attorney, ingat ka.
Thank you, attorney. Ingat ka.
Good night.
Alis na tayo.
And so what? Are you still gonna go? Are you still gonna marry him?